Bilang isang guro sa kolehiyo, hindi man espesipiko sa asignaturang pangwika o pangpanitikan ang aking pagtuturo. Naniniwala akong wika at panitikan ay hindi dapat ikulong sa isang silid-aralan o asignatura lamang. Sa bawat leksyong aking ibinabahagi, maging ito man ay tungkol sa art appreciation o art studies, naroon ang tibok ng wika at diwa ng panitikan. Ang sining para sa akin ay isang anyo ng wika, isang paraan ng pakikipag-ugnayan, pagpapahayag at paglikha ng kahulugan. Kapag tinatalakay namin ang isang obra maestra, laging kasabay nito ang pag-unawa sa mga salitang bumabalot sa kultura, identidad at damdamin ng mga Pilipino. Upang mas maging makabuluhan ang pagkatuto, gumagamit ako ng differentiated instruction, iba't ibang paraan ng pagtuturo na nakaayon sa kakayahan, interes at karanasan ng mga estudyante. May mga mag-aaral na mas mahusay sa malikhaing pagsulat, kaya't binibigyan ko sila ng pagkakataong gumawa ng ekspresibong sanaysay o paggawa ng isang awitin. Ang iba naman mas mahusay sa biswal na sining, kaya't hinahayaan kong ipahayag nila ang kanilang interpretasyon ng panitikan sa pamamagitan ng pintura, pagsasayaw, larawan o digital art. Sa ganitong paraan, nabubuhay ko ang mga simulain na pagtuturo ng wika at panitikan, ang paggamit ng wikang Filipino bilang daluyan ng kritikal na pag-iisip, ang paglinang ng empatiya at damdamin sa pagbabasa ng panitikan, at ang paghubog ng mga mag-aaral na hindi lamang marunong magsalita o sumulat, kundi may kakayahang umunawa at magpahayag ng kaluluwa ng kultura. Kapag nakikita kong nagkakaroon ng malalim na pagninilay ang aking mga estudyante, na isang obra o tula ay nakakita sila ng sariling karanasan, doon ko nasasabi, buhay ang wika, buhay ang panitikan sa puso ng sining. Sa bawat tula, sa bawat obra, sa bawat kwentong binibigyang buhay sa klase, naruroon ang layunin ko bilang guro. Ang ipamalas na ang wika at panitikan ay hindi lamang aralin, kundi pamumuhay, pag-ibig at pagkatao. Ang guro ay tagapag-ingat ng wika at tagapagtaguyod ng sining, sapagkat sa bawat titik at kulay, naroon ang diwa ng pagiging Pilipino.